Mula pa sa Baguio City, maagang nagtungo ngayong araw, September thirteen, si Tatay Benjamin sa compound ng N I A Cordillera sa La Trinidad, Benguet. Nabalitaan niya kasing mayroon ditong mabibiling bigas sa halagang twenty-nine pesos kada kilo. Para sa kagaya niyang senior citizen, malaking tulong na ang murang bigas.
Mataas eh, mga line of five, ganyan, sa bigasan. Kaya pumunta kami dito sir, uh, narinig ko kahapon ng radyo na twenty-nine pesos per kilo.
Mabigat din sa bulsa para kay Nanay Linda ang kada kilo ng bigas sa merkado. Kaya't kahit may iniindang sakit, hindi rin siya nag-atubiling pumila sa N I A Cordillera.
sixty pesos yung pinakamaganda po. Tapos fifty-nine, fifty-five. Mahal, mahal, mahal talaga. Ngayon, it's first time kong bumili ng twenty-nine pesos. Tapos sampung kilo lang. May susunod sana. Thank you kay Marcos. Thank you. Sana gawin niya yung sina-promise niyang twenty pesos per kilo.
President Marcos, thank you. Sana u- uulitin ulit. <laughs>
Sampung kilo ang laman ng bawat pack ng bigas. Tatlong libo nito ngayon ang ibinebenta sa N I A. Ani ito ng mga contract farmers mula sa Apayao at Kalinga na nakipagkasundong maging parte ng Kadiwa ng Pangulo sa N I A program.
Subsidized na tinatawag natin. Uh, tayo ang nagbibigay ng mga seedlings na gagamitin nila, mga fertilizers, mga uh, lahat ng gamit hanggang sa pag, uh, pag-harvest na, uh, tayo rin nagbibigay ng mga nag-harvest, lahat hanggang sa milling, hanggang maging bigas na at hanggang sa maipak na.
Karagdagang fifty thousand pesos rin ang ibibigay sa mga magsasaka kapag naabot nila ang kotang limang toneladang bigas na ani sa kada pagtatanim. Ibig sabihin, ang pagtatanim lamang ang magiging puhunan ng mga magsasaka. Sa paglulunsad ng naturang programa ngayong araw, target ng N I A Cordillera na mas mapalawig pa ito sa iba pang mga probinsya sa rehiyon.
By next year, uh, uh, lalaki yung area na target natin. Kasi, kasi yung uh, this year, only four hundred ninety-six hectares. By next year, we will uh, magta-target kami ng mga around two thousand seven hundred hectares.
Nananatili namang prioridad na mabentahan ng murang bigas ang mga four P's members, senior citizens, single parent at ilan pang kabilang sa may hirap na pamilya basta't may maipapakitang I D. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.